Wala po akong connection sa mga politiko. So, paano po ako mag-ambisyon kung wala akong connection, ambisyon ng posisyon kung wala akong connection sa mga <laughs> politiko? Na umiwas nga ako, ah, nung time na i-, gusto ni ng staff ni Bongbong Marcos, nung Senado, nung senator pa siya, na alam nila ako yung nasa likod ng Bagong Lipunan na bumisita sa kanilang office. Umiwas nga ako. Kasi ayaw ko talaga na kahit hindi, hindi man ako tatanggap taga, kahit anong suhol na yan, kasi alam kong karma ang darating dyan eh. Alam kong magiging issue na rin yan. Nasabi nila, ah, kaya si Bagong Lipunan, ganyan yung ano niya. Kasi nga, ano yan eh, binayaran eh, nakipagkita yan kay Bongbong Marcos. Yun yung iniiwasan, inunahan ko na po yung mga fake news. Okay? Kaya, yun na nga, mas una akong nakilala kaysa sa iyo. Pero tinake advantage ko ba yun? Hindi. Diba? Kasi ang uno, anong ano ko pa rin is, nasa interest pa rin ako ng taong bayan. Eh, alam naman natin sa politika, di ba? Nagbago-bago yan sila eh. Kung ano yung gusto nila at hindi yung gusto ng taong bayan.